Ay, magluluto po tayo ngayon. Ngayon, inuna ko muna po yung sibuyas at saka garlic. At sinunod ko na din yung kamatis. Luto po tayo ng munggo at sotanghon. Hindi ko na lang po nilagyan ng alugbati tsaka okra. Simple lang muna yan. Simpleng-simpleng luto muna yung munggo. So, ayan. Mikos-mikos na po natin. Nilagay ko na din po yung munggo. Ang hirap po talaga mag-video na ikaw lang mag-isa, walang nag-video sa'yo. Tapos nagluluto ka pa. Ayan. Ayan na po. Pinaghalo ko na para naman yung lasa ng ano, ng mga sibuyas tsaka kamatis is ma-mix po dun sa mango. Ayan po, nilagay ko na din po ng water. Tansya-tansya lang po yan. Hindi ko na po nilagyan ng measurement. Tansya-tansya na lang. Ayan, sinunod ko naman yung siling haba. At nilagay ko na din yung sotanghon. Ayan, mikos-mikos. Pinaghihiwalay-hiwalay natin para ma ano naman siya. Ayan, nilagyan ko na din ng toyo. Mali, konti lang po ng toyo, tsaka wow, sarap. Ayan, nilagyan ko na din ng pangpalasa para may lasa naman yung niluluto natin. Ayan, kumulo na po siya at nilagyan ko na po ng asin. Konti lang po. Tama-tama lang po sa panglasa nyo.
Tapos, kung, kung, kung kulang naman sa lasa, lagyan yun. Kayo na lang po yung bahala mag, ano, mag-decide kung lagyan nyo pa ba o hindi. Ayan, kumulo na po. Nilagay ko na din po yung, yung isda na pinirito ko kanina. Nilagay ko na din. Ayan, tsaka maya-maya kakain na din po kami. Okay, ayan na po. Tapos na po. Thank you for watching. Bye.